Alis na tayo mga idol. Parating na tayo mga idol. Mga ka-idol. Tayo lang ni Idol Totoy, Idol Budog. Ito mga idol. Nahiya pa mga idol. Apat kami mga idol. Kantok pa si Idol Budog. Arya tayo mga idol, arya. Diyan mo lang si Totoy. Doon sa kabila na.
Dami idol, lamig yung isda idol. Dami. Kung nakita tayo mga putian mga idol. Hindi lang ganong kalaki yan mga idol. Pero ayos na idol, ulam na rin mga idol. Ito idol. Ang dami yan mga idol, ang dami. Ganda talaga idol. Pakaraming ulam na naman ito idol.
Ito na mga ka-idol, may abang naghahanap kami ng mga pusit mga idol. Kaya tawag sa amin bulldog idol. May nakita kami mga isda idol, isang grupo mga idol. Ito idol oh. Ganito isda idol. Malalaki na rin idol. Tawag sa amin mga putian mga idol. Madami na yan idol. Ayun kay Idol Unyot. Ang dami mga idol. Tingnan natin idol. Habang hanap-hanap sana idol. Iba ang nakita namin mga idol. Itong putian mga idol. Nakapara. Ang dami nito mga idol. Idol, dumating na si idol.
Ito mga Ito.
Idol. Yan.
Baka mga idol. Sabitan ko lang ba?
Idol. Video ito to. Video ito. Dito ba dito? Toy. Bawa kami sa kanya. Kita dalaw daw magano. Ito na dito tayo. Oh. Ito mga idol. Dito ka idol. Budog dito. Alam na idol. Tingnan natin idol. Ito natin madito. Kita tayo.
Ha?
Kita dyan. Yan mo. Ano idol. Ito na idol. Buhatin natin idol. Dami idol.
Bakit pa naman?
Ah, parami nito mga idol. Yeah. Idol. Ang dami idol. Ito nadaanan namin mga idol. Habang nang namumuldog kami mga idol. Ang dami nito. Luwag-luwagan mga idol. Luwag-luwagan idol para maglaki ang butas. Ito mga idol. Yes, parami naman ito idol.
Iba sa nila sila.
Ito mga idol. Ang lalaki na ng ibang mga idol. Tamtama na talaga idol. Libre na naman ito idol. Siguro idol mga ilang kilo to idol. Mga 20 kilos din mga idol.
Ayan idol.
Ang dami to idol. Eh, buhos natin sa kore mga idol. Agay, dandala idol, baka mapunit. Okay, nagsabit na idol.
Mga idol. Idol Budog, paano itong ano yun? Nagsabit sa lambat. Sa ano, pako. Punit lambat natin. Ah, idol, mga 20 kilos idol. Ang dami nito idol.
Ito. Ito pa.
Yan, buhatin mo idol. Dito natin ano. Yan, yan, dahan-dahan lang buhos idol. Yan, bitaw. Yan, dami ito idol. Parami nito. Oops, bitaw mo.
Kanin, kanin.
Ang kanin. Baka may gabi sa ulam yan.
Ay, idol.
Oh, dami idol. Agoy.
Pare kami idol.
Hi. Unang ano, ang talon pa lang natin mga idol. Ito agad ang bumungad sa atin idol. Ito ang nagsalubong sa amin mga idol. Ang dami pati yan mga idol.
Oo, kalaki pa oh. Kalaki.
Dami.
Ano, kalaki.
Ito, idol. Magalaw-galaw pa talaga mga idol oh.
Toy, balik sa trabaho.
Buhay na buhay mga idol.
Toy, balik sa trabaho. Lagyan natin tubig mo.
Ta.
Hindi na.
Kaya ito mga idol. Ang dami.
Kaya
Aroy.
isa na po nga. Ang kunting ba, lagaan, kalaki na yun.
Hindi na ano idol, hindi na
Dire.
kasi pangbulog na ang lambat natin idol. Ang dami rin nakawala mga idol. Hindi natin na ano, kaya nagabalikan na idol. Hindi kasi ma ano idol sa ano lambat. <coughs> Ang dami idol. Idol, Mga 20 kilos idol. Ang dami nito. Ay. Galaw-galaw pa mga idol. Fresh na fresh talaga mga idol. Hila mo na idol, hila tayong lambat idol. Ang dami idol. Ha. Unang ano guys, idol. Bulldog ang hinahanap sana idol. Ito ang talagang bumungod sa amin idol itong mga isda na ito. Ang dami. Yan, ang kasama namin si idol ano, Idol Budog at saka si Idol Tutoy, mga idol. Ito si Idol Unyot. Yan, naghahanap na ng bulldog mga idol. Gagalaw-galaw pa mga idol. Sariwang sariwa talaga mga idol. Hanap-hanap na naman kami mga idol ng mga ano mga idol. Mga bulldog mga idol. Ito mga idol. Kabit mo na ito.
Bang mas maganda pa dito.
Karating na tayo mga idol.
So yun mga idol, nakadaong na tayo mga idol. Update ko lang mga huli natin mga idol.
Idol, putian.
Masang isda na.
Putian.
Putian. Putian daw na maliliit mga idol. Ayan oh. Dami.
20 kilos mga idol. Ang dami.
Dami pala. May bulldog pa mga idol oh.
Ang daming
May shells. Sihi.
doon pala meron pa.